Mayroong mga salita na palagi nating sinasabi na akala natin ay tama pero mali pala at hindi matatagpuan sa Biblia. Maaaring sinasabi natin ito para makapagpalubag ng loob at sa kagustuhan nating mabigyan ng inspirasyon ng ating mga mahal sa buhay. Ang mga salitang ito ay mukhang inspirational, insightful at biblical pero mali pala. Ano nga ba ang mga salitang ito? Bakit hindi ito dapat sabihin? Ang totoo, may ilang mga salita tayo na sinasabi at naririnig na parang nagmula sa Biblia, ngunit pawang kasabihan lamang ito. Iyon ay isang bagay na hindi natin dapat gawin dahil maaari itong magkaroon ng mapanganib na kahihinatnan para sa atin at sa mga nakapaligid sa atin. Ngayon ay naririto ang limang salita na akala natin ay tama pero mali pala at dito ay maaari nating malaman para maiwasan ito. Number 1, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Madalas nating naririnig ang salita na ito na kasabihan, ngunit ang totoo, walang eksaktong salita na sinasabi ang Biblia patungkol dito. Ang salitang nasa Diyos ang awa at nasa tao ang gawa ay talagang kasabihan lamang. Ang sinasabi na konsepto sa Biblia ay nasa Diyos talaga ang awa at nasa Diyos din ang gawa. Ibig sabihin, may habag at biyaya ang Diyos, siya ay kumikilos at hindi lamang puro awa. Baka isipin kasi ng mga tao na puro awa na lamang ang Diyos at wala na siyang kayang gawin. Ang Diyos ay tunay na makapangyarihan at lahat ay kaya niyang gawin dahil walang imposible sa Kanya. Sa Roma chapter 9 verse 15, sapagkat sinabi niya kay Moises, "Mahahabag ako sa gusto kong kahabagan, maaawa ako sa gusto kong kaawaan." Sa Filipos chapter 2 verse 13, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Dito ay malinaw na makikita natin na meron siyang habag at meron ding gawa. Kaya't malinaw na nasa Diyos ang awa at nasa Kanya rin ang gawa. Hindi natin pwedeng limitahan ang Diyos. Tunay na napakamahabagin ng Diyos dahil gumawa siya para magkaroon tayo ng kaligtasan. Mga kapatid, hindi porket may awa ang Diyos at kumikilos din siya ay hindi na tayo gagawa. Dapat nating gawin ay kumilos din kung tayo ay talagang tunay na mananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Sabi nga sa Santiago chapter 2 verse 26, patay ang katawang walang espiritu. Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kasamang gawa. Kaya't malinaw sa atin na nasa Diyos din ang awa at gawa, at bilang mga tao na mananampalataya, tayo din ay kailangang gumawa. Iyan ang katotohanan na sinasabi ng Biblia. Number 2, kapag na kay Kristo ka na, magiging maayos na ang lahat. Ang pangalawa na maaaring napaniwala tayo sa kasabihan kapag na kay Kristo ka na ay magiging maayos na ang lahat. Totoo naman na nais nating lahat ang mga pagpapala, kaligayahan at maayos na katuparan sa buhay. Ngunit ang daan sa Panginoong Hesukristo ay hindi kasindali ng ating inaasahan dahil ang pagsunod sa Kanya ay maaaring maging mahirap. Sa katunayan, ito ang sinasabi sa 2 Timoteo chapter 3 verse 12. Gayon din naman, ang lahat ng mga nagnanais mamuhay ng matuwid bilang tagasunod ni Kristo Jesus ay daranas ng mga pang-uusig.
Hindi ipinangako ng Panginoong Hesukristo sa kanyang mga alagad na ang lahat ay magiging magaan para sa kanila. Nangako siya na magkakaroon sila ng mga pagsubok sa mundong ito. Sa Juan chapter 16 verse 33, sinasabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanglibutan. Sa totoo lamang, kung tayo ay sumusunod sa Panginoong Hesukristo at nananampalataya sa Kanya, tunay na mas matindi pa ang persecution. Mas marami tayong mga pagdaraanan dahil alam ni Satanas na sumusunod na tayo sa Diyos, kaya't gagawa siya ng maraming paraan para agawin tayo. Gusto niya na mapahamak tayo na katulad niya, kaya't mas marami tayong mga pagdaraanan pa, at yun ang katotohanan na sinasabi sa Biblia. Ang paghihirap ay sigurado dahil habang nasa mundo pa tayo, daranas tayo ng matinding pagsubok dahil nandito si Satanas. Ngunit ang tiyak sa bawat pagsubok na ito, kasama natin ang Panginoong Hesukristo. Ngunit ang tiyak sa bawat pagsubok na ito, kasama natin ang Panginoong Hesukristo at mapagtatagumpayan natin ito sa pamamagitan niya. Hindi tayo tinatawag ng Diyos sa isang buhay na kaya nating mabuhay. Tinatawag niya tayo sa isang buhay na kaya nating mamuhay, ngunit kasama niya. Sinabi ng Panginoong Hesus na lumapit tayo sa Kanya kapag tayo ay napapagod at nabibigatan at hindi natin ito kayang hawakan ng mag-isa. Sa kabila ng kahirapan sa mundo, nangako din siya ng isang bukas na wala ng pagdurusa. Ang kasalukuyang pagdurusa ay hindi matutumbasan ng katumbas ng kaluwalhatiang mararanasan natin balang araw sa langit. Sa Pahayag chapter 21 verse 4, papahirin niya ang mga luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit sapagkat lumipas na ang mga dating kalagayan. Number 3, ang pera ang ugat ng lahat ng kasamaan. Ito ang ikatlo, madalas nating naririnig na ang pera ang ugat ng lahat ng kasamaan. Ngunit ito ay isang karaniwang maling kuro-kuro at may kulang. Walang sinasabi ang Biblia na ang pera mismo ang nagsisimula ng kasamaan. Ngunit sa halip, ang malinaw na sinasabi ng Biblia ay ang pagmamahal o ang pag-ibig sa pera ang ugat ng lahat ng kasamaan. Sa 1 Timoteo chapter 6 verse 10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Ang pera ay hindi mabuti o masama at ang pagiging mayaman ay hindi kasalanan. Mahalaga din ang pera dahil nagagamit natin ito at totoong kailangan natin. Ngunit ang mali ay ang labis na pagmamahal sa pera, kaya't nakakagawa ng kasamaan at kasalanan. Ang pagnanais na makaipon ng labis na kayamanan at ang pagmamahal dito ay ang nagiging dahilan kung bakit nakakalimutan ang halaga ng Diyos. Minsan ang pumapalit sa ating Diyos ay ang pera, kaya't ang nangyayari, mas nasasamba na ang pera at mas nakapokus na tayo doon. Sa Mateo chapter 6 verse 24, walang aliping makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan.
Walang masama na magkaroon ng pera, ngunit maaaring pagpalain ka niya sa pananalapi upang mapagpala mo rin ang iba. Mga kapatid, lagi niyong tatandaan, huwag po nating ibigin ang pera dahil ito ang nagiging dahilan na pumapalit sa ating Panginoon. Hindi dapat mangyari na maging Diyos natin ang pera at iyon ay pagkakasala. Kaya hangga't maaari, maging tama ang pagtingin at paghawak natin sa pera. Huwag natin itong mamahalin kailanman. Ito ang malinaw na sinasabi sa Biblia. Number 4, lahat tayo ay mga anak ng Diyos. Madalas sinasabi natin na lahat tayo ay anak ng Diyos at tunay na napakasarap itong pakinggan sapagkat sino ba naman sa atin ang ayaw na mapasama sa kaharian ng Diyos? Lahat tayo ay nilikha ng Diyos at binigyan ng buhay. Ngunit hindi tayo lahat anak ng Diyos sapagkat ang mga tao ay nagkasala. Dahil doon tayo ay nalayo at nahiwalay sa Panginoon at mapupunta lahat sa kapahamakan. Ngunit dahil sa pagmamahal sa atin ng Diyos, bumaba ang ating Panginoong Hesukristo para ialay ang kanyang buhay sa kabayaran ng ating mga kasalanan at nang sa ganon ay magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ito ay dahil sa kanyang biyaya at habag sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Magiging anak lamang tayo ng Diyos kapag tatanggapin natin siya bilang ating personal na tagapagligtas at sa pamamagitan din ng pagtatapat at pagsisisi sa ating kasalanan, pagtanggap sa sakripisyo niya sa krus para sa atin at sa pagsuko ng ating buhay sa Kanya. Sa Juan chapter 1 verse 12, subalit ang lahat ng tumanggap at sumasampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Napakalinaw na kapag tinanggap natin ang Panginoong Hesukristo, tayo ay matatawag niyang mga anak. Kaya nga ang pinakalayunin natin sa mundong ito ay mapabilang sa mga anak ng Diyos. Tandaan natin na kapag tayo ay naituring na bilang anak ng Diyos, mamumuhay na tayo sa katuwiran at sumusunod sa kanyang kalooban. Number 5, sundin mo lamang ang puso mo. Ang isa pang madalas nating naririnig ay ang kasabihan na follow your heart. Sa totoo lamang mga kapatid, walang sinasabi ang Biblia na sundin natin ang ating puso. Sinasabi ng Biblia na ang puso ay mapanlinlang sa lahat ng bagay. Maaaring may mga ilang bagay, desisyon at aksyon na hinihimok tayo ng ating puso na magdadala sa atin sa mga sakit, pagkabigo at tuluyang pagkasira sa buhay. Sa totoo lamang, mas delikado kapag sinunod natin ang ating mga puso. Maraming mga tao na ang nasasaktan sa pagsunod sa kanilang puso dahil akala nila ay magiging maayos at tama na ang lahat. May malinaw na dahilan kung bakit hindi dapat na sumunod ang isang tao sa kanyang puso sa paggawa ng mga desisyon. Una, walang kapantay ang pagiging mandaraya ng puso ng tao sa lahat ng nilikha dahil sa likas na minanang kasalanan ng tao. Kung susundin natin ang ating puso, sumusunod ang tao sa isang hindi mapagkakatiwalaang gabay. Sa katotohanan, tayo mismo ay bulag sa mandarayang kalikasan ng ating sariling puso. Kung magtitiwala tayo sa ating sarili para sa karunungan, sa huli, wala tayong kakayahan na malaman kung ano talaga ang mali at tama.
Ito nga po ang sinasabi sa Biblia sa Jeremiah chapter 17 verse 9 to 10, ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung gaano ito kasama? Pero ako ang Panginoon, alam ko ang puso at isip ng tao. Gagantihan ko ang bawat isa ayon sa pag-uugali at mga gawa niya. Sa halip na magtiwala sa ating puso, dapat tayo magtiwala at sundin ang ating Diyos at huwag manangan sa ating sariling karunungan. Ipinangako sa atin ng mahabaging Panginoon na walang hangganang kaalaman na siya ang magbibigay sa atin ng karunungan. Sa halip na sumunod sa udyok ng ating makasalanang puso, bumaling tayo sa Diyos at magtiwala sa kanyang walang hanggang mga pangako. Iniwan sa atin ng Diyos ang Biblia bilang isang nakasulat na patotoo ng kanyang salita. Ang kanyang katotohanan ay matatagpuan lamang sa Biblia. Ang ilang mga salita ay kasabihan lamang at ang tanging paraan na malalaman natin ang katotohanan ay kung magbabasa tayo nito. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.